Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, patay ang isang security guard matapos barilin ng kapwa sekyu sa gitna ng pagtatalo sa kanilang barak. Sa iyan ay habang nasusunog din ang bank house na kanilang tinitirhan sa Itogon, Benguet. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ang iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Balita mula sa Itogon, Benguet, nagsasagawa ng malalim na investigasyon ang mga otoridad sa pagpatay sa isang security guard at pagsunog sa isang bank house, opisina at staff house sa Atok Gold Mine sa Sitio Asay, Barangay Gumatdang, Itogon, Benguet kagabi. Ang suspek ay isa ring security guard. Batay sa initial investigation, sumiklab umano ang mainitang pagtatalo ng mga nagiinumang security guard sa loob ng security barracks. Humantong ito sa pagpapaputok ng baril ng isa sa mga gwardiya habang tinutupok ang kanilang barracks ng sumiklab na sunog. Ayon sa Itogon Bureau of Fire Protection, natanggap nila ang report na sa insidente ng sunog ganap na alas nuwebe kagabi at mabilis sila nagresponde at umabot ng higit apat na oras hanggang uh, sa tuluyang naapula at tuluyang ideklarang fire out bandang alauna twenty-one kanina madaling araw. Patuloy na iniimbestigahan ang sanhi ng sunog na tumupok sa isang bunkhouse at nakaapekto sa anim na pamilya at livelihood cooperative ng Gumatdang. Tinutugis naman ng P N P ang security guard na tinuturong suspect sa napaslang na gwardiya. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kulong ang isang trenta'y kwatro anyos na lalaking magsasaka na residente ng Natividad, Pangasinan matapos itong mahulihan ng granada habang ito'y nagwawala. Batay sa ulat ni Natividad Acting Chief of Police Major Ruel Albano, nakatanggap sila ng report mula sa barangay official na umano'y may nagwawala sa kanilang barangay sa Poblacion East, kung saan agad nagresponde ang mga pulis at naabutan pang suspect na nagsisisigaw sa compound ng pamilya Magdaong at binabantang papatayin, hawak ang isang granada. Mapayapang nakumpiska sa suspek ang isang M K two hand fragmentation grenade. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Natividad Police Station ang suspek at naharap sa kaso ng paglabag sa Republic Act nine five one six, Possession of Unexplosive at Grave Threats. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, Alis thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pasintabi sa mga nakikinig at nanonood, isang banyaga ang natagpuang patay sa loob mismo ng kanyang tahanan sa Sitio Sibol, Barangay Old San Jose, Dinalupihan, Bataan, alas sais trenta kagabi. Kinilala ang biktima na isang banyaga na taga Tokyo, Japan, edad sesenta y kwatro anyos, na kasalukuyang nakatira ito sa nabanggit na barangay. Sa initial investigasyon, nakatawag umano ang hindi kanais-nais na amoy mula sa kwarto nito na nadiskubre ito ng kalapit kwarto. Agad namang ipinaalam sa barangay captain ang nadiskubre at tumawag ng pulis para mag-imbestiga. Sinabi na kinakasama nitong banyaga May iniinda itong hypertension at regular na umiinom ng gamot para dito. Wala namang nakita palatandaan na nagpatiwakal ito at ayon sa barangay chairman sa lugar, posibleng atake sa puso. Sa ngayon, isinasagawa na ang proseso ng SOCO ang autopsy kung ano ang sanhi ng pagkamatay nitong biktima. Para sa M B C T V Network News, R H thirty-seven D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang supporter ng New People's Army ang sumurinder sa otoridad. Ayon sa ulat ng Ito First Maneuver Company, isang underground mass organization member affiliated ito sa N P A o New People's Army ang kusang sumurinder sa otoridad sa Ito First Maneuver Company. Miyembro ito ng Underground Mass Organization sa Barangay Garden Arteche, Eastern Samar. Kinilala ito na si alias Gab, limampu't pitong taong gulang, isa itong magsasaka at residente ng Barangay Can Maria, bayan ng Lapinig, Northern Samar. Ayon sa report, ito ay miyembro ng Pambansang Kilusan ng Magsasaka o P K M at Underground Mass Organization na binuo ng Eastern Visayas Regional Party Committee sa pamumuno ng isang nakilalang si alias Layog. Nahimok itong sumuko ng Ito First Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion at Provincial Intelligence Team Northern Samar at Regional Intelligence Unit ng Eastern Visayas. Sa kasalukuyan, ang nasabing uh, supporter ng New People's Army nasa kustodiya ng Ito First Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion. Ipoproseso ang matatanggap na tulong mula sa gobyerno sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o I C L I para sa pagbabago naman ng kanyang buhay. Para sa M B C T V Network News, R H thirty-four Jane Galit Batayan ng D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.